Ito po ay unang araw ng ating pong limang araw na assessment schedule para po sa mga candidates na nag-undertake ng slaughtering operation for swine. Ah, sila po ay fifty. So fifty sila, sampu-sampu bawat session. Yun po ang naging pagbabago ah, simula nagka-pandemic, ano? Na hindi dapat nagsisiksikan ang ating mga ah, candidates. So, bali fifty po sila ngayon. So, ngayon po ay sampu. So, sampu bawat araw. Post po sila sa dalawang batch na natapos ng training recently, ano, this year.
Ah, <clears throat> gaano ka-importante, lalong-lalo na ito pong pag-undergo ng mga assessment at ang pagkakaroon ng national certificate?
Malaking impor- importansya po ito para po sa mga skilled ah, persons na gustong naglalayong na mapabuti ang kanilang ah, buhay or other aspect ng kanilang ah, pamumuhay, lalong-lalo na engaging to ah, abroad, ano? So, ito po ay requirement or isa sa mga hinahanap ng mga ah, employers, ano po, ah, lalo na ang ating abroad, in abroad na ah, sila po ay may skill certificate. So, ang makapagtatapos at uh, marirate po na competent dito sa ating assessment, ah, sila po ay may isyuhan ng national certificate. So, napakalaki pong bagay na ang ating pong mga ah, trainees, lalong-lalo na gustong ma-involve sa slaughtering operation, butchering, ika nga, ah, tawag ng iba, ay ah, makapagtapos at ah, ah, magkaroon ng national certificate.
Hindi man po ba kasi nababanggit natin sa ibang bansa ang ah, ah, ganito pong trabaho?
Opo, medyo lumalawak po ngayon ang demand sa ganitong ah, qualification ah, dahil po dito sa ah, like in Canada, ano, ito po yung mga bansa na ngayon po ay naghahanap. Ah, even ang United Kingdom po, U K, ah, medyo hiring na din sila. Czech Republic, so syempre ang Australia at New Zealand. So, eh, napakagandang pathway po para sa isang, sabihin nating skilled person, wala mang mataas na pinag-aralan, uh, subalit can compete their skills, ano, in this aspect. So, kaya isa po itong pagkakataon na ina-avail po ng ating mga kababayan. At ah, ah, sana mas marami pa din ang ma-encourage kasi po maganda pong ah, ah, leeway din ito na mabago ang kanilang buhay.
Regarding po sa pagpapasa po ng mga ganito pong assessment, usually po ba da- marami rin yung mga nakakapasa o bumabagsak?
Ah, mas marami po yung nakakalusot kasi po ah, practice makes perfect, di ba? Ika nga, may kasabihan tayo. At ito naman ay dinadaan sa training. Ah, yung training po nitong slaughtering operation ay two hundred eighty hours. So dun sa tu- ah, two hundred eighty hours, ah, meron po ditong lecture na tinatawag para maipaalam sa mga trainees, sa mga gustong matuto, Na ano ba yung aspeto ng kaalaman na dapat meron sila sa kanilang gagawin ng pagkakatay or slaughtering operation. So dahil po dyan sa forty hours na yan, medyo sufficient na konti at ito ay pinapractice na nila uh, nung skills through two hundred forty hours naman ng actual. So in this case, uh, yun pong target ng TESDA na uh, knowledge, skills, and attitude, uh, kasama na po yung pag-uugali ay uh, mahubog sa two hundred eighty hours na binibigay pong opportunity ng ating pong uh, Technical Education Skills ano po, uh, Development Authority na TESDA.